Sarap talaga makakain, lalo na pag libre. <laughs> Ang sarap naman nito. Paldo-paldo ako ngayon. Ang sarap, 4man. Check the target. Target ka sa akin. Agoy! Kakain na sila. Ay, may ginisang kamatis pa. Gutom ako ah. O kaya ano ko na ito? Ah, alam ko na. May hiniram ako sa kanyang martilyo eh. Yung nakaraan taon ko pa hiniram yun eh. Ngayon, isosoli ko. Magaling yung paraan ko nito. <laughs> Sarap po. Naglalaway ako. Teka lang, kukunin ko lang yung martilyo. Babalikan kita, 4man. <laughs> Sarap ng kain nila ya. Papasok na ang bida. <laughs>
Ulam natin ngayon hapunan, ano?
Tao po.
May tumatawag pa na.
<clears throat> Ay, si Buknoy. Ano ba?
Magandang gabi po, 4man.
Oh. Gabi nga nasagsag kaya.
Eh, ano po eh, soli ko lang po sana yung martilyong hiniram ko po noong nakaraang taon eh, hindi ko na po nasoli.
Ang tagal ko nang hinahanap niyan. Kung sino-sino ito ang pinagalitan ko.
Oo nga po eh.
Eh, antigo kasi yan eh. Para maana sa akin ng lolo ko yun eh.
Opo.
Oh, kumain ka muna.
Kumain ka muna.
Ah, sarap nga po ng ano na martilyong gamitin.
Ikaw, kumain ka na ba?
Ha?
Teka, teka, teka.
Hindi po.
Kana ka na ni martilyo. Itabi ko muna.
Busog po ako, busog ako.
Baka mamaya eh. Kana muna, itatabi ko.
Sige po.
Magugas na ako.
Halika na, kumain ka na. Ito yung plato, oh.
Hindi po. Busog po ako. Busog po ako, Nay. Salamat na lang po.
Ah, sandali! Nakalimutan ko yung kasol! Muna, pupunta kayo, baka maano.
Ah, sige po.
Matulog yung tubig, ha? Lakad mo na!
Sige po. Pagkakataon ko na to, takam na takam pa naman ako sa mga ulam ni 4man. Sarap ng talong. Ang paborito kong galunggong. Sarap. Totoo lang, mahiyain talaga ako. Kaso nga lang, gipit ako ngayon. Sarap. Sarap talaga makakain, lalo na pag libre. <laughs> Ang sarap naman nito. Paldo-paldo ako ngayon. Ang laki ng tinipid ko ngayon. Gumana yung ano ko, yung plano ko martilyo. <laughs> Ang sarap naman. Ano kaya po, tagal nang bumalik. Tama lang tagal mo. Tsaka yung may natubig, sana sumulak na sumulak para hindi sila makakumbunta agad. <laughs> Paldo, paldo. Ito lang. Ang sarap, 4man.